Ang kwento natin ngayong umaga ng Biyernes. Oh, Marvin Malaputi, sabi mo walang puro sabaw. May laman yan, oh. Maraming laman yan. Overload nga eh. Okay, Marvin. Punta ka rito para makain mo to. Puro sabaw. Ang sabaw nun, unli sabaw. Hingi ka uli ng sabaw para mayroon kang uling ano. Tuloy, wala akong paglagyan. Ayan. Yan ka. Lalagay tayo ng powder, chicharon. Dito, kung gusto mong kumain, parito ka. Libre kita kahit makailan ka. Oh, Marvin Malaputi, reklamo ka pa eh. Sir Tunying Maksam, oh. Masarap to. Pa. Tapos lalagyan natin ng sili. To.
Yung mami nga nung araw, sabaw lang talaga.
Oh, ayan oh. Sili oh. Pero talaga nun, may sili na. Nung ako'y nagmamami sa ano, San Pablo. Talagang ano siya, lalo na yung pagoto. Isang order nun. Nung mga nung kami nasa trucking, <clears throat> 1990, sumampa ako ng trucking eh, 1990. Diyan sa may San Pablo at saka ano, Tiaong. Goto, ulang ya. Talagang ano siya. Mapapa
Tiaong, Quezon.
Diyan na marami nun eh, goto. Lomi.
Oo. Umorder nga apo ko nun eh. Ng goto, kala niya, goto. <laughs> Goto ni
Eh, goto, may ano dito eh, lugaw.
Walang lugaw eh, yun ang hinahanap niya. Puro parang batchoy.
Oh, ang goto sa ano, yung may laman, tapos puro sabaw, walang lugaw.
Walang, parang batchoy. Hinahanap niya yun.
Ang batchoy kasi, ano, yung sotanghon. Pag sabing batchoy sa amin. Shout out sa may-ari ng tindahan. Saradas Gotohan.
Ano ba eh?
Mahilig ako sa sabaw. <clears throat> Nag-comment Marvin Malaputi, puro sabaw daw, iihin ako. Hindi niya mo alam, maraming laman.
Ba't nakakain naman yun?
Hindi ho, nasa Lucena yun. Nasa Lucena ho. <clears throat> Pinapanood niya yung aking ano eh.
Masarap ang sabaw dito, ayan oh. Ayan oh. <clears throat> Kaya ako hihingi ulit ako sa sabaw.
Ang buboy. Long time no see, ah.
Aboy.
May sabaw? May sabaw po?
Ako na, ako na.
Kain ikaw, Toy. Para mapasama ka sa video ko.
May sabaw pa dyan, ah.
Ano? Unli sabaw dito. Unli sabaw. Oh. Yan oh. Oh. Para kang nakadalawang sabaw. Nakadalawang lumi. Ano? Bye-bye. Ingat sa inyong lahat dyan sa Lucena. Sadya sa mga taga Marinduque. Oh. Salamat sa inyong lahat.